Isang pastor sa Ghana ang ginaya yung ating Panginoong Kristo na ginawa niyang alak ang tubig. So ano nga ba ang nangyari? Nakagawa ba siya ng himala? Kumakalat ang ilang video at larawan sa social media na pinapakita doon na merong isang pastor doon sa Ghana na pilit ginagawang alak ang tubig, tulad ng ginawa ng ating Panginoong Kristo nung kasalan noon sa Cana. Walang ibang detalye patungkol sa kaganapan na ito, pero sinasabi na ito ay nangyari sa isang krusada. Ang gusto niya mangyari, patunayan sa mga tao doon na meron pang himala at kaya niya makagawa ng himala tulad ng ginagawa ng ating Panginoong Kristo. Makikita natin dito na naghihintay yung mga tao na mangyari yung himala na gusto niya. Na yun nga, maging alak yung tubig. Ayon sa ilang mga ulat, sinasabi na tatlong araw niyang sinusubukang gawing alak yung tubig, pero wala pa rin nangyari. Ngayon di pa natin talaga alam kung ano yung pinakabuong detalye ng larawan at video na kumakalat na yon. Bukod po dyan, meron din kumakalat sa social media na sinusubukan din gawing alak yung tubig. At ito naman ay nangyari sa loob ng kanyang simbahan. Ayon sa mga ulat at sa mga video na kumakalat sa online, makikita na yung pastor meron siyang hawak na lalagyanan ng tubig habang siya ay nananalangin. Makalipas ang ilang saglit, dineklara niya po na yung tubig ay nagbago at yun daw ay naging alak. At inanyayahan niya po yung mga miyembro ng simbahan na ito ay inumin bilang patunay ng kapangyarihan ng Diyos na nasa kanya. Para po sa mga di pa nakakaalam, ang unang himala na ginawa ng ating Panginoong Kristo simula ng kanyang pagmiministeryo dito sa lupa ay nung ginawa niyang alak yung tubig. Nangyari po yung himala na ito nang yung ating Panginoong Kristo ay umaten sa isang kasalan doon sa Cana. Nung naubusan po kasi ng alak sa handaan doon sa kasal, si Mary, yung nanay ng ating Panginoong Kristo, ay lumapit sa kanya at sinabi na wala ng wine. Bagamat tila ayaw pa ng ating Panginoong Kristo na kumilos, sabi niya nga hindi pa yun yung panahon, pero inutusan niya yung mga katulong na punuin yung anim na tapayang bato ng tubig. So matapos sundin ng mga katulong yung sinabi ng ating Panginoong Kristo, naging alak yung tubig. At sinabi na ito ay napakasarap na alak na natikman nila, mas masarap pa sa unang inihain. Ito nga yung sinasabi sa John chapter two verse nine to eleven. Tinikman nito ang tubig na naging alak. Hindi niya alam kung saan nanggaling iyon, subalit alam ng mga sumalok ng tubig. Kaya tinawag niya ang lalaking ikinasal at sinabi, ang masarap na alak ang unang inihahain. Kapag marami nang nainom ang mga tao, saka inihahain ng mababang uri. Ngunit sa huli ninyo inilabas ang masarap na alak. Ang nangyaring ito sa Cana sa Galilea, ang unang himalang ginawa ni Jesus. Sa pamamagitan nito, inihayag niya ang kanyang kaluwalhatian at naniwala sa kanya ang mga alagad niya. Tandaan niyo po mga kapatid, yung unang himala na ginawa ng ating Panginoong Kristo, hindi lamang po siya basta himala na ginawa niya. Hindi po ito ginawa ng ating Panginoong Kristo bilang palabas o eksena para magpasikat lamang siya sa mga tao. Kung titingnan din po natin, ginawa niya po yung himala na yon hindi sa harap ng maraming tao. Wala pong sigawan, drama, tahimik niya lamang pong ginawa yon na merong purpose sa kanyang kilos. Ang purpose po ng himala ay hindi para sumikat siya, kundi para ipakilala na siya yung tagapagligtas.
At syempre, para maipakita yung kaluwalhatian ng ating Diyos. So ano nga ba yung masasabi natin sa mga pastor na nanggagaya ng himala na ginawa ng ating Panginoong Kristo? Ayun nga, pilit ginagawang alak yung tubig. So mga kapatid, tandaan nyo po yung mga bagay na ito. Hindi lahat ng mga makapangyarihang kilos ay dapat tularan. Hindi natin dapat isipin na dahil ginawa ng ating Panginoong Kristo yung isang bagay o yung himala, ay automatic na rin natin pwedeng gawin yon. Lalo na kung wala namang malinaw na utos o layunin mula sa ating Diyos. Yung himala po ng ating Panginoong Kristo ay merong spiritual at eschatological na kahulugan. Ito po ay tanda ng kanyang pagkahari. Hindi po para aliwin yung mga tao o para sa entertainment. Kasi mga kapatid, may mga pagkakataon na yung mga ganitong gawain, hindi po yan bunga ng pananampalataya, kundi bunga ng hangaring makapagpakitang gilas, dumami ang mga miyembro, o makakuha ng pansin. Kapag ginagamit po yung himala bilang entertainment o propaganda, ito po ay isang uri ng pang-aabuso sa pananampalataya ng mga tao. So mali po yun mga kapatid. Wala yun sa kalooban ng Diyos. Kung wala po talaga nangyaring himala, yung mga pagtatangkang ginawa nila na yon ay maaaring maituturing natin na panlilinlang sa mga mananampalataya. So sa halip po na patibayin nila yung pananampalataya, maaaring sila ay magdulot ng pagkalito, pagdududa, o pagkakaroon ng mahinang pananampalataya sa mga tao pagdating ng panahon. Tandaan niyo po, hindi lahat ng tinatawag na pastor ay tunay talagang mga pastor o talagang lingkod ng ating Diyos. O kaya man, kung gumagawa man sila ng mga kababalaghan o himala, ay totoo ng lingkod ng Diyos. Mag-iingat po tayo sa mga tao na nagpipreach o gumagawa ng himala na hindi naman nakaayon sa salita ng Diyos. Ito nga yung sinasabi sa Matthew chapter seven verse twenty-one to twenty-three. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba't sa iyong pangalan ay nangaral kami, nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga himala? Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. So bilang mga mananampalataya, papaano tayo mag-iingat sa mga tao na talagang hindi naman lingkod ng Diyos? O kaya man, gumagawa sila ng himala na wala naman sa kalooban ng Diyos. So mga kapatid, dapat kilalanin po natin yung katotohanan ng sinasabi ng Biblia. Hindi po sapat yung emosyon lang natin o karanasan. Lagi niyo pong tatandaan na yung batayan natin palagi ay walang iba kundi yung salita ng Diyos. Kung hindi po naka-align sa salita ng Diyos yung ginagawa ng isang tao, huwag po nating paniwalaan yan. Dapat nakabase lang tayo sa kung ano ang sinasabi ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Bukod po dyan, humingi tayo ng discernment sa ating Panginoong Diyos. Sa panahon natin ngayon, dapat humingi tayo ng karunungan. Humingi tayo ng tulong sa Banal na Espiritu para makita natin kung yung ginagawa ng mga tao ay mula ba talaga sa Diyos o hindi. Kailangan-kailangan po natin sa panahon natin yan. Kasi nga sinasabi ko sa inyo mga kapatid, napakarami ng mga false preacher at mga false prophet na pilit gumagawa ng himala. So dapat marunong po tayo sumuri sa kung ano nga ba yung totoo o hindi. Sa kung ano yung tama o kung ano yung mali.
Obserbahan din po natin yung bunga sa buhay ng mga tao na yan. Ang tunay po na lingkod ng Diyos ay merong bunga ng kabanalan, pagmamahal at katotohanan. Kung wala po sa kanila yung bunga ng banal na Espiritu, hindi po yan sa Diyos. Dapat makikita sa kanila na sila ay katulad ng ating Panginoong Kristo. Hindi po yung ginagaya nila kung ano yung ginagawa mismo ng ating Panginoong Kristo, tulad na lamang ng himala. So kung ginagaya nila yung ating Panginoong Kristo pero hindi naman naka-align sa sinasabi ng Biblia, hindi po tama yon. Hindi natin dapat paniwalaan yung mga tao na ganun. So kung makikinig kayo ng mga preacher o kaya man ng mga prophet, dapat bukod sa mga sinasabi nila, tingnan nyo kung ano yung ginagawa nila. Kung sa mga ginagawa nila, sumusunod sila sa kalooban ng Diyos, paniwalaan po natin yon. Pero kung hindi sila nakasunod sa kalooban ng Panginoon, wag po natin silang sundin. Yung nakita po natin na pastor doon sa Ghana na nagtangkang gawing alak yung tubig ay isang paalala na hindi lahat ng pagpapakitang may pananampalataya ay tunay na ginagabayan ng Espiritu ng Diyos. Sa panahon natin ngayon na kung saan mabilis kumalat yung information at yung mga video sa social media, kailangan po natin maging mas mapanuri at matatag sa ating pagkaunawa sa salita ng Diyos. Yung mga himala sa Biblia ay hindi ginawa para lamang sa palabas o para humanga yung mga tao. Ginawa po ng ating Panginoong Kristo lahat ng mga himala sa Biblia para ipahayag ang kanyang pagka-Diyos. At hindi lang po yon, yung kanyang kabanalan at yung mensahe ng kaligtasan. Ang mga tunay na lingkod ng Diyos ay hindi po kailanman magpapagamit sa mapanlinlang na pagpapakita ng kapangyarihan. So kung wala po itong katotohanan, pag-ibig at kababaang loob, dapat hindi po natin sila paniwalaan. Bilang mga mananampalataya, huwag po tayo basta-basta magpapadala sa mga pinapalabas na anyo ng himala. Sa halip, ituon po natin yung ating paningin sa ating Panginoong Kristo. Siya yung tunay na pinagmulan ng kapangyarihan at katotohanan. Yung gabay po ng Banal na Espiritu sa mga tao, hindi lamang po yan nasusukat sa mga kamanghamanghang bagay, kundi higit sa lahat sa pagbabago ng puso, sa katapatan sa salita at bunga ng kabanalan sa araw-araw na pamumuhay. Bilang mga Kristiyano, huwag tayo basta-basta maniniwala sa mga nakikita natin ng mga video sa social media. At kahit sa mga nagpipreach, suriin natin mabuti yung mga sinasabi nila at kahit yung mga ginagawa nila. Dapat mga kapatid, mas nakatuon lang tayo sa kung ano ang sinasabi ng Biblia. Sa panahon natin ngayon, lalo na nga marami naglalabasan ng mga false prophet at mga false teacher, dapat mga kapatid tayo ay magturo ng katotohanan. Magbasa tayo ng Biblia araw-araw at hayaan natin na tayo ay gabayan ng Banal na Espiritu nang sa ganon, imbis na tayo yung malinlang, dapat tayo yung magpakalat ng katotohanan na kung ano nga bang sinasabi ng Biblia. So dapat mga kapatid, mas pagpagamit tayo sa ating Diyos nang sa ganon, maraming tao ang makakilala sa ating Panginoong Kristo. Lalo na nga, malapit na siyang bumalik.